Ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos.
Colossians chapter 3 verse 24 to 25. Knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance. It is the Lord Christ whom you serve. For he who does wrong will receive the consequences of the wrong which he has done, and that without partiality.
Sulat ito ni Pablo para sa mga taga-Kolosas na makararanas rin ng paghuhukom na paparating na noon sa kanilang henerasyon. Without partiality, sapagkat kahit silang nakakikilala kay Jesus, ngunit hindi susunod, ay huhukuman rin. Sa Tagalog, ito ang sabi, "Yamang inyong nalalaman na sa Panginoon ay tatanggapin ninyo ang ganting mana, sapagkat naglilingkod kayo sa Panginoong Hesukristo. Sapagkat ang gumagawa ng masama ay tatanggap ng ayon sa masama na kanyang ginawa at walang itinatanging mga tao." Ang Diyos nga raw ay hindi nagtatangi ng tao. Kung kaya naman, makatatanggap ng masamang ganti ang sino man ayon sa masamang ginawa rin niya. Ganti na mararanasan sa buhay na iyon. Ito ang sabi sa 2 Corinthians 5 verse 9 to 10. Kaya't ang amin namang pinagsisikapan, maging sa tahanan man o di man, ay maging kalugod-lugod kami sa Kanya, sapagkat tayong lahat ay kinakailangang mahayag sa harapan ng hukuman ni Kristo, upang tumanggap ang bawat isa ng mga bagay na ginawa sa pamamagitan ng katawan, ayon sa ginawa niya, maging mabuti o masama. Maliwanag na hindi ito paghuhukom matapos ang buhay nila noon sa katawan, sapagkat kung magkagayon, ay papaanong makatatanggap pa ang bawat isa ng mga bagay na mabuti o masama sa pamamagitan ng kanilang katawan kung gayong sila ay patay na. Maliwanag kasi na ang paghuhukom at pagharap sa Panginoon na magaganap sa kanilang lahat noon ay ang labis na kapighatian na matutupad na noon rin sa henerasyon ngayon. Ang Siege of Jerusalem nga ng AD 70. Ito rin ang pagkasira ng templo noon na simbolo ng Old Covenant Age ng Israel. Ito nga ang paghuhukom na sinabi ng Panginoong Hesus noong siya ay kasama pa nila.
Matthew 26 verse 64, Jesus said to him,
Sa Pariseyong kausap niya noon,
"You have said it yourself. Nevertheless, I tell you, hereafter you will see the Son of Man sitting at the right hand of power and coming on the clouds of heaven."
Coming on the clouds, na ang ibig niyang sabihin ay ang mararanasan nilang paghuhukom sa henerasyong iyon.
Yun rin ang nakasulat sa Mark 14 verse 60 to 62.
The high priest stood up and came forward and questioned Jesus, saying, "Do you not answer? What is it that these men are testifying against you?" But he kept silent and did not answer. Again the high priest was questioning him and saying to him, "Are you the Christ, the Son of the Blessed One?" And Jesus said, "I am. And you shall see the Son of Man sitting at the right hand of power and coming with the clouds of heaven."
Kaya ang reward of the inheritance na sinasabi sa aklat ng Colossians ay ang kaligtasan ng buhay nila mula sa labis na kapighatiang paparating noon. Patunay ang mga nailathala sa kasaysayan na wala kahit isang Kristiyano ang nasawi noon sa Roman-Jewish War o ang Siege of Jerusalem noong AD 70. Ito naman ang sulat sa aklat ng Unang Korinto, 1 Corinthians chapter 6 verse 8 to 11. Tagalog. Ngunit kayo rin ang mga nagsisigawa ng kalikuan at nangagdaraya, at ito'y sa mga kapatid ninyo. O hindi baga ninyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya, kahit ang mga mapakiapid, ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga mangangalunya, ni ang mga nangbababae, ni ang mga mapakiapid sa kapwa lalaki, ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, ni ang mga manlalasing, ni ang mga mapagtungayaw, ni ang mga manlulupig, ay hindi mangagmamana ng kaharian ng Diyos. At ganyan ang ilan sa inyo, ngunit nangahugasan na kayo, ngunit binanal na kayo, ngunit inaring ganap na kayo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at sa Espiritu ng ating Diyos. Nahugasan sapagkat nagkamit na ng bagong kapanganakan ang lahat mula noong gawin ng Panginoong Hesus ang pagtutuwid sa kasalanan ng unang Adam. Naging malinis pagkat binanal na ng Diyos ang lahat sa pamamagitan ng bagong kapanganakan sa Espiritu. Silang mga gumagawa ng mga kasalanang iyon ay naging malinis na nga. Iyon ang grace ng Diyos para sa lahat. Iyon ang bagong pag-asa para sa lahat. Kung kaya't hindi na dapat na nagpapatuloy pa sa mga gawaing masama. Gayon rin naman sa atin ngayon. Kung tayo ay hindi nasasadya sa pagkakasala at magsisikap na gumawa sa kabutihan para sa kapwa, sa atin ay ang pangako ng buhay kapiling ang Diyos.
1 Corinthians 5, verse 1 to 5. It is actually reported that there is immorality among you, an immorality of such a kind as does not exist even among the Gentiles, that someone has his father's wife. You have become arrogant and have not mourned instead, so that the one who had done this deed would be removed from your midst.
Naibalita nga na sa kanilang hanay bilang mga mananampalataya ay may mga gumagawa ng kasalanan. Isa nga rito ang paggawa ng isang kasalanang sukdulan na kahit sa mga Hentil ay hindi na ipamalitang ginawa nila. Ito ay ang pakikiapid sa asawa ng kanyang ama. Sinabi ito ni Pablo sa kanila noon.
For I, on my part, though absent in body but present in spirit, have already judged him who has so committed this, as though I were present. In the name of our Lord Jesus, when you are assembled, and I with you in spirit, with the power of our Lord Jesus, I have decided to deliver such a one to Satan for the destruction of his flesh,
Ito ang hirap na mararanasan nila sa katawan, maaaring isang sakit o paghihirap sa buhay.
so that his spirit may be saved in the day of the Lord Jesus.
Kaligtasan pa rin sa espiritu, sapagkat makatatakas sa paghuhukom na paparating noon sa Jerusalem. Alam natin na bagamat sinabing kaligtasan sa espiritu, ito ay tumutukoy sa pangkabuuang pagkatao ng isang individual. Kagaya ng salitain ni Pablo na bagamat hindi siya kasama nila sa pisikal, ay naroon rin naman siya na kasama nila sa espiritu. Hindi ito kaligtasan ng espiritu sa kabilang buhay, na kahit sadyang gumawa ng kasalanan sa katawan, ay sasabihing ligtas pa rin ang espiritu kasama ang Diyos.
1 Corinthians 3 verse 14 to 15. If any man's work which he has built on it remains, he will receive a reward. If any man's work is burned up, he will suffer loss, but he himself will be saved, yet so, as through fire.
Kung magpapatuloy ang gawang mabuti na siyang pag-ibig sa kapwa, e makatatanggap nga ng gantimpala sa buhay. Samantalang kung hindi, ay makararanas ng pagkatalo sa buhay, maaaring kapighatian o kahit kalumbayan. Ngunit sa kabila nito, ay kaligtasan pa rin mula sa paghuhukom na darating sa kanila noon. Gayon rin ang sinabi sa Ikalawang Korinto bilang pagpapatuloy.
2 Corinthians 5 verse 9 to 11. Therefore we also have as our ambition, whether at home or absent, to be pleasing to him. For we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each one may be recompensed for his deeds in the body, according to what he has done, whether good or bad. Therefore, knowing the fear of the Lord, we persuade men, but we are made manifest to God. And I hope that we are made manifest also in your consciences.
Sa talatang ito, kaya sinabing, "For we must all appear before the judgment seat of Christ." Ito ay ang paghuhukom hanggang sa pagharap nila sa upuan ng paghuhukom ni Kristo. Kaya coming on the clouds of heaven, ang kapangyarihan ng Panginoong Hesus ang magdadala ng kaparusahan sa kanila.
Naniniwala rin ako na ang reward o gantimpala ay walang hanggan. Ibig sabihin ay magpapatuloy mula sa buhay sa katawan hanggang sa kabilang buhay sa espiritu kapiling ang Diyos. At pagkakahiwalay naman sa Diyos na siyang kamatayan sa espiritu ang ayon para sa mga nagpapatuloy sa pagsadya ng masamang gawain sa kapwa. Mga kapatid, gaya nila noon na nagpatuloy sa Panginoon bilang kabahagi sa kaharian ng Panginoong Hesus. Sa utos na pag-ibig sa kapwa, sila ay nagsikap na sumunod sa mga bilin ng Panginoon. Sa kanila ay ang mga pangakong gantimpala ng Diyos dahil sa kanilang katapatan. Gantimpala na kanilang tinanggap sa katawan nang sila ay makaligtas mula sa labis na kapighatiang dumating noon sa kanila. Gayon rin ang pagpapala ng mabuting pamumuhay nila, kaya sinabing life eternal ang pagpapatuloy rin ng pangakong gantimpala hanggang sa kabilang buhay sa Espiritu, sa walang hanggang panahon kapiling ang Panginoon. Ito ang ating panghawakan at pagsikapan, ang pangako ng Diyos para sa iisang tunay na doktrinang ipinasusunod sa lahat, ang paggawa sa pag-ibig.